Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Ann Chloe Antoque.
At ako naman si Sophia Fe Unabia. Ang tutukuyin natin ngayon ay ang mga impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Tara!
Tara!
Ang gitnang panahon na tumatagal mula sa ikalima hanggang 15 siglo ay isang yugto ng makabuluhang pagbabago sa larangan na ito ng kaisipan, kultura at lipunan.
Sa report na ito, tayo ay tingnan ang mga impluwensya ng mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. Ang Kristyanismo ay naging pangunahing impluwensya sa gitnang panahon. Nagbigay daan ito sa pagbuo ng simbahan, monasteryo at institusyong pang-edukasyon. Ang mga kaisipang Kristiyano ay nagbigay ng moralidad at etika sa lipunan. Ang Skolastisismo ay isang pilosopikal na kilusan na naglalayong pagkaisahin ang pananampalataya at katwirang. Nagbigay daan ito sa pagbuo ng mga unibersidad at institusyong pang-edukasyon.
Sistemang pang-ekonomiya at panglipunang nagbibigay daan sa pagkakabuo ng mga lipunang feudal.
Ang humanismo ay isang kilusan na nagbibigay daan sa pag-unlad ng mga sining at mga artes. Sa pagtatapos, ang mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon ay nagbigay daan sa pagbuo ng mga institusyong pang-edukasyon, mga simbahan at mga lipunan feudal. Hi guys! So, this is me, Ann Chloe Antoque.
And this is me, Sophia Fe Unabia.
So, napapansin nyo, maiba na yung background namin kasi lumipat kami ng pwesto. So, may lalaruin kami ngayon. So, guess char. So, yung gagawin namin is yung matatalo sa laro namin, siya yung magbabasa. Tas, habang yung nagtatanong ay kumakain. Kapag tapos na yung nagbasa dito, tas bato-bato pick na naman kami ulit. Pagkatapos ng bato-bato pick, ay siya na naman yung talo na siya yung magbabasa, tas yung panalo siya yung kumakain. So, let's start.
Maglalaro na kami ng bato-bato pick.
Bato, bato, pick. I win, you lose. Go. Sige, magbasa ka.
Ano ang mga pangunahing impluwensya ng gitnang panahon sa lipunang Europa? Ang pangunahing <laughs> impluwensya sa gitnang panahon sa lipunang Europa ay ang Kristyanismo, sekularismo, feudalismo, at humanismo.
Bago ko na.
Bato, bato, pick. Paano naging impluwensya ang Kristyanismo sa lipunang Europa noong gitnang panahon? Hinayan mo naman. <laughs> Ang sagot ay, ang Kristyanismo ay isang impluwensya ng lipunang Europa noong gitnang panahon sa pamamagitan ng pagbuo ng mga simbahan, monasteryo at institusyong pang-edukasyon. Bato, bato, pick. <laughs> Sige, number 3 na ka.
Ano ang mga katangian ng sistema ng feudalismo? Sagot. Ang mga katangian ng sistema ng feudalismo ay ang makabuo ng mga kastilyo, ang pagkakaroon ng mga hari at reyna, at ang pagkakaroon ng serf. Bato, bato, pick. Ah!
Paano nag-impluwensya ang humanismo sa sining at panitikan? Ang sagot, humanismo ay isang impluwensya ng sining at panitikan ng isang pamamagitan ng pagbuo ng mga akda, panitikan at sining na nagpapakita ng mahalaga ng tao. Bato, bato, pick. Este. <laughs> Ano ang naging papel ng mga simbahan ng lipunang Europa noong gitnang panahon? Ang sagot, ang simbahan ay nagkaroon ng malaking papel sa lipunang Europa noong gitnang panahon sa pamamagitan ng pagbuo ng mga edukasyon sa pamamagitan ng halaga ng pananampalataya. Bato, bato, pick. <laughs> Bullshit. Ano ang mga pangunahing kontribusyon ng Kristyanismo sa pag-unlad ng edukasyon? <laughs> Ang pangunahing kontribusyon ng Kristyanismo sa pag-unlad ng edukasyon ay ang pagbuo ng mga unibersidad, ang nagpapakita ng mahalaga ng kritikal na pag-iisip at mga pag-unlad ng mga disiplina tulad ng pilosopiya at teolohiya. Bato, bato, pick. Hindi, nyawa, kalimot ko eh. Paano naging impluwensya ang feudalismo sa pagpagkabuo ng mga lipunang Europa? Ang sagot ay, ang feudalismo ay nag-impluwensya ng pagkabuo ng mga lipunang Europa sa pamamagitan ng pagbuo ng mga kastilyo, ang pagkakaroon ng mga hari at reyna, at ang pagkakaroon ng mga serf. Serf. Bato, bato, pick.
Okay. Ano ang halimbawa ng mga akda ng panitikan at isinusulat noong gitnang panahon? Sagot. Ang halimbawa ng akda ng panitikan na isinusulat noong gitnang panahon ay Divina Commedia ni Dante Alighieri, <laughs> ang ano na Canterbury, ito na yung <laughs> Lalit ni Geoffrey Chaucer, ito na yung, lisod dahil ito ko eh. Sabi ni, ito na yung Chaucer? Chaucer at ang Sir Gawain at ang Green Knight.
Tugtubig sa to.
Ay, bato, bato,
Pick. Tugtubig. Ah.
<laughs> Paano nag-impluwensya ang humanismo sa pag-unlad ng sining? Sagot. Ang humanismo ay nag-impluwensya sa pag-unlad ng sining, kahalagahan ng tao at ang pagbuo ng mga akda ng sining na pagkikita ng realismo at humanismo. Bato, bato.
Topic. Topic. Topic.
Okay, nga ka. Ano sad?
Sa number.
10.
Ano ang naging papel ng mga Wait. Ano ang naging papel ng mga mudhi? Sagot! Hi guys, so sa number 10 na tawid sa guys ah.
Do you deserve this? I'm so pretty.
Ano ang naging papel ng mga monghe at madre sa lipunang Europa
<laughs>
noong gitnang panahon? Ang mga monghe at madre ay nagkaroon ng malaking papel sa lipunang Europa noong gitnang panahon sa pamamagitan ng pagpakita ng kahalagahan ng pananampalataya, ang pagbuo ng mga institusyong pang-edukasyon at pagpapakita ng kahalagahan ng pagpalilingkod sa kapwa. At yun lang ang aming question and answer.
Goodbye! Thank you sa pakikinig. Larangan ng kaisipan. <laughs> One, two, three, go kanta.
Ang gitnang panahon. <laughs> Pamamalayata. Di ba?
Ako na lang anabi.
Panahon na tumatagal mula sa
<laughs> Ayun na pag pala.
Ang gitnang panahon na tumatagal mula sa ikalima. <laughs> Tutukol.